Beauty and the Beast. Ah! Hey, baby girl. Why are you so sleepy? Oh, nahihiya ang baby girl.
Mami!
Saan ka pupunta? Baby girl, saan pupunta, baby girl?
Kamo kasi.
Ikaw, baby boy, saan ka pupunta?
Onse. Ay! Magdalena.
Ang gagawin sa Magdalena?
Pang salon.
Ang salon, dadalhin yung sopa. Ah, Aircon.
Aircon.
<laughs> Sopa!
Sopa and aircon.
Oh, sopa and aircon. Okay, tara. Tara, let's go, sabi mo.
Let's go! Roar!
Na. Saw it already.
Ayun na. Traffic na tayo. Ang haba ng traffic. Gawa nung baha ata sa Sunstar eh. Dito na. Dito kanina, traffic na dito eh. Hanggang, kala ko, pag nagpahapon pa tayo, mawala na yung traffic. Ayan, grabe oh. Dito pa lang sa Duhat, traffic na. Hanggang ano yan, bubuka, hanggang Sambat. Hindi ang ginawa ng bagyo. <clears throat> Diba? Ayan. Oh, traffic. Sobrang haba niya. Mamaya pa tayo makakarating doon. Nandito pa lang tayo sa atin, traffic na. Ano masasabi mo ba si Liam sa traffic?
Nakaka ano, traffic. Tapos yung wagi pa.
Grabe ano. Ayan ang dahilan ng traffic. Ito, babagal ng sasakyan dito. Ay, grabe. Ang baha, ang lalim. Ayan oh. Aghon! Anong ginawa mo, Aghon? Binaha mo ang aming kalsada, Aghon. Grabe, ano. Shit.
Ah, dito din oh, sa Hebron.
Lagi naman baha dito.
Oh, baka tayo tumirik ah.
Eh? Mataas ba? Kaya yung tinatanong ko sa'yo eh. O magpagawa na naman tayo di oras eh. Yan. Uy! Sino yun?
Eh, motor nga. Eh, yung ano, yun yung electrician na
Hindi ko napansin. Okay lang kaya to?
pinagbabago.
Yung tricycle ayun, meron din.
Yung ano, yung mga motor nga.
My God.
Mataas-taas ba to sa motor?
Ayun oh.
Ano naman.
Ha?
Sobrang baha.
Ayun yung mga nadaan. Ah, ayun yung nadaan.
Ayun na, lubog na nga yung tricycle eh, oh. Yan.
Malalim ata dun sa tabi.
Ayun nga, lubog na nga yung tricycle. <laughs> Ganito na lang kataas ang butyo na. <laughs>
Kailangan dire-diretso lang ang takbo.
Eh, paano ka dediretso dito? Iba ha nga.
Hindi, ganyan lang para hindi pasukan yung ano. Ayan, ganito lang.
Oh my God.
Bobomba-bombahin mo lang, ganon.
Mm.
Tara, swimming!
Huwag kang kadahit, baka tumigil. Ay, shit, kaya taas.
Tayo tayo.
Baka pasukin yung ano mo, makina.
Tayo.
Ah, inabot na yung bus, aba!
Ah,
Iabot mo.
grabe. Ah, ano yun?
Grabe.
Ba't inakay?
Ha?
Ha?
Ah,
Tumirik?
Tumirik yan?
Oo.
siguro. Ah, dito nagwa one way na. Baba na, mababa na dito.
Eh, mababa na, mababa na. Oh my God.
Doon ang pinakamalalim, no?
Oo.
God.
Grabe dito ba? Oh, pwede ka mag-swimming.
Ah.
Swimming muna, ne.
Pwede ko.
Sige.
Here.
Baba ka muna.
Diba?
Grabe.
Baha pala yung mga bahay-bahay dito. Ano yan, oh?
Mm.
Oh my God!
Ah, baha talaga. Pati itong karinderya.
Matagal na yan. Handa na sila dyan sa pagbaha.
Kaya yung karinderya, lumubog na.
Oo.
Yung bahay pinasok.
Baha.
Ah, sanay na yung mga yan dyan.
Oh my
Pati ako, oh.
Eh,
Kaya wala na, nakaligtas na tayo sa first stage.
bakit meron pa?
Doon sa McDo.
Pagtagas.
Second stage naman.
Ay, pabalik natin, ano. Saka na, pagbalik natin mamaya wala na yan.